Saan kayo nagkakilala ng misis mo, idol, at paano mo nalaman na siya na yung the one? Nagkakilala kami sa isang dating app. Ayun, nagkita kami. Gulat siya. Hindi ako catfish. Ako talaga si Carlos. Gulat ako. Ganda niya in person. Hindi kagaya ng iba, di ba? Sa profile pic lang, naka-filter. And then click kami. And then nung napilayan ako, siya lang yung nasa tabi ko. Inalagaan niya ako kahit di ako makatayo, di ako maano sa kama, 2 years. Tapos architect siya, naging nurse ko siya, naging doktor, naging chef, naging rapper, naging producer, naging director. Siya rin nag-edit ng kanta namin. So nakita ko yung talagang nagbago siya para mahalin ako. Tapos mas mahal niya ako kaysa sarili niya. And then ako naman, naramdaman niya na mas mahal ko siya kaysa sarili ko. Lahat nga ng mga business endeavors ko ngayon, tsaka binibili ko, pinapangalan ko sa kanya eh. Para pag sumalangit ako, masaya ang misis ko. Sabi ko nga, kung wala na ako di sa mundo eh, mag-asawa siya. Sabi niyo, hindi, kasama tayo hanggang sa taas, sa langit. <laughs> Tama kayo, mali ako na si Dr. Do Works for you. Happy health.